Eh, itong mga rabbit mo, saan yung ginogrow?
Ah, ako po ay ah, ang breeding site ko sa Antipolo.
Mhm.
Nag-umpisa ako sa Tanay. And then ah, we have a network of associations sa buong Rizal. May mga bayan po na may mga association. So halos sa buong Rizal po ang source ng ating rabbit.
Wow.
Na wow.
Lumalaki na ba yung rabbit community?
Ah, ah, well, it's an evolving community. Ah, kasi po yung pandemic ay ah, nagbigay ng artificial growth dun sa number ng mga nagbi-breed ng rabbit eh. Dahil walang ah, trabaho, walang ah, pasok. And then nung nag-back to work, nagno-normalize. But even now po, may mga nagtatanong po kung ah, paano sila makakapagsimula ng tama sa rabbit farming.
Yes.
So ano bang finifeed nyo sa rabbit?
So sa mga meat producers po, ah, hindi maiwasan na gumamit ng rabbit formula, mga pellets po, sapagkat hinahabol natin na sa edad na tatlong buwan ay harvestable na po yung ating mga kuneho. Pero tama po kayo kung, ah, kung ito ay magiging advocacy for food security at lunasan ang gutom, ah, ina-advocate po namin na ang mga ordinaryong household ay mag-alaga sapagkat kahit na damo lamang ipakain dyan, kung meron silang dalawang inahin, no, ah, makakakain sila ng isang kilong rabbit meat every week sa buong taon.
Oh, kasi mabilis daw mag-reproduce eh.
Opo.
So, okay. Uh, yung um, unang pair ng rabbit, uh, saan mo binili?
Ah, nagsimula po akong bumili sa Batangas po. Kasi po, Kong, ang ah, rabbit naman either north of Manila or south of Manila.
Mm-hmm.
Kaya doon ko naisip, sabi ko, bakit wala sa Rizal na talagang kung gusto mong kumuha ng material na pagsisimulan, eh lalabas ka pa ng north of Manila or south of Manila. Yan po ang reason kung bakit Easter Joy ang ating pangalan.
Ah, Easter, during Easter mo pala kinuha.
Ay, Easter Joy.
Tama po yun, at saka ang Rizal Province ay nasa east of Manila.
East. Oh.
Paano mo inaalagaan yung rabbit? Meron ka bang naka-fence? Kumbaga sa manok, free range lang.
Meron po tayong mga community sa Visayas na mukhang may success sila sa free ranging ng rabbit, or more particularly ang tawag dyan ay colony setup, rabbit colony.
Ah.
Pero ang rabbit po kasi ay hindi endemic sa Pilipinas, wala tayong native rabbit.
So magkano naman ang kilo ng rabbit?
Yun.
Opo, no. So yung two kilos po na buhay na rabbit, makakaproduce yan ng isang kilong carcass, more or less.
Okay.
And uh, ang recommended pricing po namin ay two hundred, ay four hundred fifty pesos per kilogram. Uh, based on our current cost, no? Pero kami umaasa kung magaganda ang economies of scale ng rabbit farming, pwede pa po natin yang mapababa.
Mababa.
Sa ating mga taga-subaybay sa Pro Pinoy, I, I hope maipatikim ko sa inyo itong dala-dala kong uh, mga patikim, no, dito sa Pro Pinoy. Meron tayong rabbit ham, rabbit sausage at rabbit hotdog.
Oh.
At uh, matitikman niyo po ito pag kayo ay kumontak sa aming F B page na Easter Joy Rabbit Ventures. Lagi ko pong sinasabi, kung mahal ninyo ang inyong sarili, kung mahal ninyo ang inyong kalusugan, ang inyong pamilya, at ang kalikasan dahil napaka-eco-friendly livestock po ng rabbit, Panahon na po para isama ang rabbit sa ating regular diet sapagkat yung nutrition po talaga ay uh, napakaganda.
Nutrition. Ah.
At uh, hindi sa pag-hype, no, marami po talaga ang uh, testimonya na gumanda ang pagsasama ng mag-asawa nung sila ay uh, nagkonsumo ng rabbit meat.
Wow.
Hindi po ito aphrodisiac eh, pero na, marami pong uh, benepisyo sa sexual and reproductive health ang rabbit meat. Uh, tulungan po ninyo ang mga Filipino rabbit farmers na paunlarin palalo ang rabbit industry at uh, kailangan po namin ng tulong ng uh, Filipino consumers para magawa ito.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.